O, kumusta yung kain nyo dyan? Kanina puno to ah. Umaga. Oh, ngayon, sarap na ng kain nyo. Ngayon, dadagdagan natin ng Madre de Agua na tinabas ko dun sa harap. Yan. Enjoy! Ito kagandahan kapag ka, ano, may kainan sila dito sa loob. Ayan, meron pa mais na binigay sa atin nung nagtitinda kanina. Salamat kuya sa mga mais, balat na mais na inyong binigay. Ayan, ito po yung advantage na meron kang pakainan o yung parang labangan kung tawagin ng iyong mga kambing. Habang may ginagawa ka sa garden, ayaw mo, kunyari, ayaw mo magpastol o wala kang time magpastol ngayong araw, eh di dito mo lang sila. Ipunan mo sila sa umaga. Kapag na sun dry na or na air dry na yung pagkain nila, pwede mo nang iwanan yan. Na dito lang sila, safe sila sa mga predator. Hindi sila mabubuhol sa tali dahil wala naman silang tali at kumakain lang sila dito. Okay, so ayan si Walter lang na-stuck si sungay. <laughs> Mamaya tatanggalin natin yan. Yan naman ang disadvantage pag sa barako na mahaba ang sungay. Pero dito, overall okay naman. At maiiwan ko sila ngayon at ako ay makapagtanim ng guyabano. Makapag transplant ako sa lupa ng guyabano. Kasi yung iba pa mga gulay, ma-harvest natin ngayong araw. Yan, ganyan yung kagandahan kapag ka meron kang ganito. Okay, kaya sa inyo mga goat farm, planuhin nyo na, maglagay na kayo ng mga ganito. Para pagka dumadating din yung tag-ulan, hindi kayo gaanong nahihirapan sa pagpapakain sa kanila. Tapos syempre, bukod sa meron ka ng pakainan na ganito, mag-i-stock ka ng pagkain. Meron ka ring lugar na imbakan ng kanilang pagkain. Or kung wala man, yung iyong kumpayan ay malapit lang dapat. Di ba? Yung mga tanim mo Madre de Agua, Indigofera, at iba pa mga kakawate, o kung meron kang mga napier, eh mas maganda kung meron kang malapit sa iyong goat house para lumakas man yung ulan o magkabiglaan man yung kailangan mong umalis, may kailangan kang gawin, may bisita ka biglang darating, eh meron kang mga pagkain na may maibibigay sa kanila. Okay, so mahalaga na busog lagi yung iyong alaga, nang sa ganun ay matanggap nila yung tamang sustansya na para sa kanila at syempre hindi sila malilipasan ng gutom na posibleng maging cause ng kanilang mga sakit. Okay? Kaya kung gusto mo ng healthy na kambing ay alagaan mo ang kanilang pakain, pabahay, vitamins and supplements. At syempre, bigyan mo ng tender loving care. Okay, so yun lang. Salamat po sa inyong tiwala at suporta. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel na TeacherFarmerAli at meron din tayong Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. Okay, happy goat raising!